Hello guys, good uh, good P M, good morning, good afternoon sa lahat. Ayan, is for today's video, uh, na-requestan tayo na may nagpapatulong sa atin, nagtatanong kung paano daw gumawa ng premiere sa kanyang YouTube. So ayan, punta tayo ng YouTube. YouTube. Ayan tayo sa YouTube. Punta tayo sa dito sa plus. Hmm. Upload video. So upload video muna tayo. Ito yung tutorial natin. Ayan guys. Oh, ayan yung mga video. Hahanap ka ng video. Patay, wala tayong video ngayon. Wala tayong video. Upload video. Wala tayong video. Ayun. Ito. Eh, ma'am. So, ayan. Next. Para ma-upload ang ating video. Ayan na. Andito na tayo sa upload video. So, ito yung title. Title. So, lalagyan mo ng title. Premiere. Kahit anong gusto nyong title ilagay dyan. Related sa video natin. So, premiere. For example lang to guys. So, andyan lahat yan. Title, description. So, kung anong description, anong ilagay natin description, lagyan natin yan hanggang, yan. Ano yan, mga medyo mahaba yan. Type a description, type to mention a channel. Ayan. So, five hundred or five thousand letters. Ayan o. So, ayan, bahala nang, bahala na kayo maglagay ng description regarding dun sa mention ng channel nyo. So, back tayo. Ayan. Pe, Location. Lalagyan nyo siya ng location. Ayan, lagyan nyo ng location. Ang ano na yan, ilalagay natin dito sa yan. Kasi naka-public yan. So gagawa tayo ng premiere. Ang tinatanong sa atin kung paano daw gumawa ng premiere yung video mo. So ayan, nandun tayo sa video ko. Punta tayo sa private. Pa-private mo and then schedule. Ayan yung schedule. So ayan. Schedule, ang gagawin mo ay pindutin mo yan. Ayan, lalabas yan, schedule kung anong araw. Kung gustong pa, i, i, ano, i-launch yung video mo. Ayan, August. So, kung August twenty-four, pwede rin. Kahit sa next year na, okay mo lang siya. And then, anong oras mo gustong ipalabas yung video mo, yung premiere mo. Pwedeng alauna, alas dos, ayan. So, okay na yan. And then, nakalagay dyan yung set, set as a premiere. So, ayun. Set as a premiere. Click mo yan. And then, back. Ayan, nakalagay na yun dyan. Naka-schedule na siya. Bi-, ano, visibility, premiere, August twenty-four. Ayan. Yung location, bahala na kayo maglagay dyan. Ayan, premiere yung nakalagay. Akin to guys. So, yung video nyo, kung ano yung mga video at title na pwede nyo ilagay. So, ilagay nyo dyan. Tapos, pag-upload nyan, lalabas na dyan. Uh, upload, click upload at lalabas na yan. Lalabas na yung premiere nyo. So, ayan. Back natin kasi hindi ko naman siya kailangan i-premiere. For example lang siya. Discard natin. Pwede, pwede natin recap. Ayan yung video. Recap natin, recap. Next. So, ayan ulit. Create title. Add description. Yung public. Click mo yung public. Punta ka sa private. And then set Oh. Set mo yung time. twenty-five kung gusto mo anong time, i-okay. Oras, two P M Okay. And then, set as a premiere. Click. Then back. Ayan na siya. Upload. Go upload. So, ayan, mabilis lang guys. Um, uh, isang tutorial ng Premiere sa sa video natin kung paano mag-upload. Sana nakuha nyo guys. At uh, hanggang dyan na lang. Sa mga bago pa lang at di marunong mag-Premiere, sana po ay may natutunan kayo. Ayan. So, kung may mga tanong po kayo, so follow my channel para kahit konting kaalaman, pagka po alam ni Boss Aro, pwede po nating i-share yan. So, ayan guys. Bye bye. Yeah, upload lang and then lalabas na po yan. Alright. Ayan, dyan lang po kayo magsisimula. Upload. Bye bye guys.